Jab. Galaw, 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 galaw. In and out lagi, in and out, in and out, in and out, in and out. Paglapit ko, lalapit ka. Pag lalapitan kita, aatras ka. Pagpunta ko rito, pupunta ka dito. Pag jab, straight, jab. Straight, jab, straight. So, paikot ka. Oh, tingnan ko. Tingnan. Jab, straight, jab. Sandali, sandali. So, yung mga ka-Team Agrabio, may isang subscriber naman natin na pumunta dito. Naghalongkat muna ako ng mga message kasi tambak tayo sa message sa page natin. So, isa yung batang to na pagbigyan. Siya si Earl, ano?
Lutino po.
Lutino. So, 19 years old talaga.
Opo.
Taga North Taga North Fairview.
Taga North Fairview po. Opo.
So, naka-experience ka na ng training, hindi pa? Boxing training?
Meron po.
Saan ka dati?
Sa recreation po.
Ah, okay. So, anong plano mo? Bakit talagang sinadya mo dito sa Team Agrabio para mag-training? So, anong
Ang plano ko po, para po ma-improve yung boxing skills ko. And then, para po pagdating po ng panahon, maging isa po professional boxer. At
Ayun. So, paano mo nahanap ang ano, ang Team Agrabio?
Una-una po nun, pinanood ko po yung vlog nyo.
Okay.
And talagang marami po akong nakitang parang ma-improve sa sarili ko. And then talagang sabi ko, parang ito na yung taong hinahanap ko na makakatulong po sa future ko.
Sana, sana. So, isang 19 years old, so nag-aaral ka?
Opo.
O anong grade ka na?
Nag-aaral po ako. First year college. Ang course ko is political science.
Ayun, magaling, magaling.
Ano course mo, ano?
Political science po.
Ayos.
Okay, so nagpasama ka pa talaga sa tatay mo. So, taga Caloocan, North Fairview. So, sige. I-training natin tong batang to kasi kahapon kasi, ganun kasi yun eh. Maswerte tong batang to na nahalungkat ko yung mga message.
Oo nga eh.
Meron pang mga taga Calamba, may marami sila. Yung mga sa ano naman, yung sa Calamba, shout out pala kay paring Dino Ulimite. Pare, baka may isang pupunta dyan ng subscriber ng Team Agrabio. Paki-assist pare kung ano. Paring Dino Olivite is isang mabait na kaibigan yan, mabait na tao yan sa Laguna. So yun mga ka-Team Agrabio, nandito na tayo sa ano. Bibigyan ko muna siya ng ano, pinagwa-warm up ko na kanina at pinag-escaping rope. So bibigyan ko siya ng ano muna, shadow box na kasamang paa. So pag Yung ginagawa ko kanina, okay?
Okay, game.
Lapit ng dalawa. One, two. One, two. Punta ka dito. Balik dyan. Punta sa gitna. Punta sa likod ko. Balik. Tukod. Yan. Balik dito. Para maintindihan mo. Ayan. Dito ka. Dito sa ilalim. Balik dyan. Punta sa likod ko. Pag ganun ko, balik dito ulit. Yan, punta ka sa likod ko. Yan. Yan, pag ganun ko, babalik ka dyan. Okay, so, Pagpunta mo dyan, lagyan mo ng dalawang jab. Dalawang jab. Jab, jab, okay, atras. One, two, jab sweep, jab sweep ka, jab sweep. Pak, saka ka pumunta dito. So, i-basic muna natin tong batang to. So, tingnan natin. Okay, sige, start. Time in.
Let's go.
Okay. Okay, huwag ka muna sumuntok ng malakas, ha?
Anong pangalan mo?
Opo. Earl Lutino po.
Per? Perlitino.
Okay.
Ayan yung subscriber ni Coach John Agrabio ng Team Agrabio.
Jab, gaan lang muna. Jab, tapos hook. Upper, hook, straight, upper, hook.
Ay dumayo dito, nagpunta pala dito sa ano, Team Agrabio, galing siya ano, North.
Ito, hook, hook, straight. Baguhin ko lang ha. Yung hook mo, huwag mo nang inakil, huwag mo nang iikot. Delikado sa kamay yan. Iganon mo na lang yung hook mo. Ganon din yung hook sa kabila. Ganon lang. Okay? Sige. Jab, jab, hook. Huwag mong ano, huwag mong, yan, ganon lang. Upper, hook, straight, upper, hook, hook, straight. Okay, sige, magbilang ka 10 ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Medyo bilisan mo ng konti. 1. Bilis, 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 bilis. Pabilis yan, pabilis yan, pabilis. Sige, pabilis, pabilis, pabilis. 5, 6, 7. Sige, pabilis, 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 pabilis. 6, 7. Lock dito, lock, lock. Straight, straight, hook. Upper. Hook. Okay, tandaan mo ha. Pag block mo dito, straight, hook, upper, straight. Tayo ba? So, yun mga <laughs> ka-Team Agrabio, natapos na yung isang round sa kanya. So, ayun, at itutuloy natin yung pag-ano sa kanya. So, baka magtaka kayo na nakaganito ako, naka <laughs> up and down na reducer. Kasi gusto ko rin mapawisan ng husto talaga kasi dahil din sa healthy natin, kailangan natin pag-alagaan yung healthy natin. So, sa umaga, tumatakbo tayo. Pagdating sa ganito, hapon, nagbi-mitts tayo ng mga tinuturuan natin na nakaganito. So, talagang ano, talagang solid. Talagang pawis. Okay, sige, second round.
Second round.
Relax lang, relax lang, relax. Bigla, hindi ka masyado. Tanggalin mo yung gigil sa sarili. Jump sit. Bigla. Jump. Jump sit, jump. Jump, jump. Jump, jump sit. Pakagigil. Relax lang, relax lang. Relax lang. Ganyan. Now, dahan-dahan siya pero papuntang pabilis yan. Hindi dahan-dahan na pahina ah. Sige, pabilis, pabilis, pabilis. Nawawala tayo. Upo pa isa. Ilag. Bale. Bale, straight hook straight. Okay, bale. Tukod mo yung kamay. Yan, huwag mo tanggalin. Hook, magagaan. Hook, hook. Lalim. Okay, hook sit. Okay, ilag. Body. Hook. Sit hook. Jab sit. Sampo, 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 sampo.
Time out. Masyadong gigil. <laughs> Masyadong gigil. So, dapat kasi, pag mga ganyan, lalo na sa mga first time, kailangan lang talaga, wag talagang ano, wag mag-iisip ng lakas kasi hindi kayang sundan yung mitts natin kung talagang papairalin yung sikip ng balikat at saka iisipin nyo. Jump. Galaw, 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 galaw. In and out lagi, in and out, in and out, in and out, in and out. Paglapit ko, lalapit ka. Pag lalapitan kita, aatras ka. Pagpunta ko dito, pupunta ka dito. Hook upper. Hook sit hook. Jab sit. Apat. Apat, apat. Hakbang, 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 hakbang. Hook. Jab sit hook upper. Jab sit hook. Hook upper body. Hook upper body. Hook. Hook. Upper. Okay, galaw, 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 galaw. Galaw. In and out, in and out, in and out. In and out. In and out. In and out, in and out, in and out. In and out, in and out, in and out. Okay, jab, upper, jab. Jab, upper, jab. Balik. Jab, upper, jab. Jab, upper. So, yun ha. <laughs> Pangatlo. So, dadagdagan pa natin yan. Apat na ito.
Round 4.
Round 4. Okay, jab, upper, jab. Jab, upper, jab. Pagpag sa balikat, lapit sa akin. Lapit sa akin. Hindi, hindi. Ulit. Jab, upper, jab. Jab, upper body. Jab, upper body. Jab. Atras. Hop. Hook, sit. Layo mo, layo mo ulo, layo mo ulo. Sit hook upper. Sit hook upper. Bigla mo yung upper. Sit hook upper. Hook, hook, hook. Ilalim. Upper hook sit. Jab sit. Wag, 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 wag. Relax, relax. Wag mo, lakasan mo. Okay, lakasan mo. Oh. So yun, natapos na yung limang rounds na pan spit niya na DC. May kasamang ano, pero ito ngayon naman, tuturuan natin siya ng mag-bump. Jab, straight, jab. Straight, jab, straight. So, paikot ka. Oh, tingnan ko. Sige. Jab, straight, jab. Ah, sandali, sandali. Jab, straight, jab. Yan, straight, jab, straight. No, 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 huwag kang magmamadali. Boom, paikot ka. Oh, huwag kang magmamadali. Jab, straight, jab. Isang tamaan lang. No, no, no. Gaan, gaan, bigla. Okay, kabila. Paikot ka, hakbang, hakbang ka. Hakbang, hakbang. Hakbang. Gaan, gaan, bigla. Gaan, gaan, bigla. Gaan, gaan, bigla. Gaan, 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 bigla. Na, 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 masyadong struggles yung ano, struggles yung paa mo. Napakagulo yung utak mo. Relax. Huwag mong guluhin. Napakagulo. Hindi, dapat kasi nagkakasundo yung paa mo at saka kamay mo. Hindi siya ano siya eh.
Sige. Gaan, gaan, pitik. Gaan, gaan, pitik. Yan. Okay. Hakbang, hakbang, hakbang. Okay? Hakbang, hakbang, hakbang. Okay. Fight! Sige. Always nakatingin to. Ito, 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 ito. Huwag mong ilatag lahat ng paa dyan. Kailangan nakatingin yan. Okay? Time out.
Game.
So, yan yun muna ang natin sa batang ito. So, anong masabi mo sa unang training mo dito?
Talaga po sa una pa lang po, pinapakita na po talaga kung ano yung mga mali po at itinatama niyo po sa akin.
Okay, so sana marami ka pang matutunan pa basta pupunta ka lang dito lagi sa training. So, yun muna. Maraming salamat sa mga suporta.
Thank you po.
At saka, so mag-ano ka lang message sa mga ano dyan, sa mga ibang mga baguhan dyan.
Mga supporters.
Yes.
Kung gusto niyo po matuto po ng boxing, punta lang po kayo dito sa Team Agrabio and matuturuan po kayo kung paano po ang tamang position, yung tamang boxing skills, yun lang po.
<laughs> Yun.
At pagiging disiplinado po.
So, yun. Bye.